Pinadeliver ko na sa J&T Express itong order ni sir na taga PangilLaguna. Itong order niya ay Bramakumeta Amulet version 2 na kwintas na pangkaligtasan, proteksyon sa lahat ng klaseng gawa ng masamang tao, masamang espiritu, at mga masamang demonyo. Proteksyon sa lahat ng klaseng masamang espiritu, sa lahat ng klaseng masamang kapangyarihan o witchcraft, proteksyon sa lahat ng klaseng mga masamang tangka ng mga masamang tao. At ito isusuot lang palagi, dadalhin lang palagi kahit saan man siya magpunta. At ito ay pwede lang mabasa ng tubig kapag naliligo, pwede lang din na hindi basahin at pwede lang din gawing keychain o isasabit sa keychain. At ito ay tapos ng madasalan at ready na magamit, kaya isusuot na lang niya ito palagi, gagamitin sa pangkabutihan. Kaya isuot palagi o dalhin palagi para mabilis mag-absorb sa katawan ang bisa nito. So, ang delivery nito ng J&T Express Riders ay mga 1 to 7 days or more. So, mag-antay lang siya at i-deliver ito mismo sa kanilang bahay.